Yon, good morning mga kajeros. Ayan, bali lakad-lakad naman tayo dito sa baba, dito sa ating munting taniman. Bali dito sa likod ko, mga buhay na ang mais na tinanim para meron tayong harvestin na mais, tapos ipagiling, meron na tayong bigas mais. Bali, itur ko kayo mga kajero sa aking munting mga taniman. Bali, malaki na ang mais dyan, oh. Kita na, oh. Kita na ang mais mga kajeros. Bali, dyan. Doon sa kabila, wala pa. Wala pa maipaararo. Tapos yung okra ko dito mga kajeros, pinahawanan ko na. Nagsuhol ko na para hawan. Hmm, pinahawanan ko rin itong mga punuan sa ampalaya. Pwede ko siyang maabunuhan na. Painom ba ng abono? Di ko nga maasikaso eh, yung mga bunga nagkaano, nasira. May mga uod ang ibang bunga ng ampalaya natin. Hindi maasikaso. Mamaya bombahan ko yan ng lanit. Bale, ito yung okra kong pan ikalawa. Kalawang ano. Yung mga malaki na yan, pamutuli na yan kasi wala na mamunga. Ito yung mga nai, naipuli kung tawag namin dito. Kumbaga bago, ikalawang ano na. Pinahawanan ko kay Tatay Bernan, no. Ayan siya. Ang ating masipag na Tatay Bernan. <laughs> Aabunuhan ko na lang yan pag ano, na taniman na lahat, na, nahawanan na pala. <clears throat> Bale, puntahan ko na rin yung baka mga kajeros kasi mainit na. Kailangan ko na rin pasilungan yun. Dito mga kajeros, malaki na rin ang mais, oh. Pag lumaki pa ng konti, ano na na yan, abunuhan na. Mangita pa ako sa baka. Di ko alam kung saan linagay ni mama, nilawig.
Bali, hindi ko na patagalin ng video mga kajeros. I-end <laughs> ko na gawa ng itong cellphone ko. Umiinit, tapos mag ano siya, mag-overheat, mawala ang pag-video. Kaya maraming salamat sa panonood mga kajeros.